Ayan. Ayan, thank you. Ayan, meron na po tayong order ng ating almusal.
You're welcome. Gracias.
Ayan po.
Ayan po yung ating almusal. Ayan po.
Ayan po yung almusalin po natin. Kaya itatayo ko po kayo dito.
Pero ang daya naman, ba't ang liit ng kape? <laughs> Sa ibang restaurant, eh, ay bar, eh, malaki ang kape.
Hindi ko alam.
Ipitin mo nung ano mo.
Hmm.
<laughs> Ah, kape po tayo.
Ayan po, malikot eh. Kasi po, wala po akong stand. Si Kuya Ador may stand. Sabi nga po niya, tigas ng ulo mo kasi. Sabi ko sa'yo, dali mo stand mo. Oo nga po, hindi ko naman po dinala yung stand ko. Kaya eto po. Kain po tayo. Nag-umpisa na po si Kuya Ador kumain. Kahapon po maganda yung tinayuan. Kahapon ng ano ko. Yan, walang tissue, no?
Ayan.
Kain po tayo. Kain po. Ayan. Ito. Yan po, nag-umpisa na po tayong kumain. Kasi itong ano ko, itong telepono ko, pag nasa isang side na po, hindi na po naiikot. Kailangan po talaga nakapirmi na po siya. Pagka inikot ko po, ano na siya, yung kailangan mo ng pagdugtungin.
Mabobohan.
Mm-mm. Ah, ito, hindi nyo makita si Tita Emmy. Kasi nga po, ano, mabubura na. Pero sige lang po. O, meron po, hanggang sa mamayang hapon na lang po tayo magsama. Maraming po salamat. Bye po. I love you all. Bye-bye.
Masarap yung ano nila.
Yung,
Masarap yung sandwich niya kasi yung yung keso talagang ano, natunaw.
ay, putang ina mo, binagsak, nabasag. J B lagi nag-aalala sa atin, sa, sa ating dalawa.
Bakit?
Kaya daw matanda na tayo. Kaya pag nararamdaman niya parang may sakit tayo, nag-aalala siya. No, sinasabi niya, ma, yung video ni Papa parang, ano, parang pagod na pagod siya. Hmm, pagod na pagod talaga si Papa mo. Siyempre, minsan gising kami ng maaga-maaga, tapos magba-vlog kami, ay magla-live kami. Ay, tatrabaho kami, tapos siya magba-vlog pa siya sa bago makapasok. Bago ilo-load niya yun, kasi siyempre puyat. So, subaybayan niya kasi yung kilos natin ngayon nakagba-vlog na tayo.
Mm.
Alam mo na, mahina tayo, malakas tayo. Kaya nag-aalala siya. Siya lang nanonood yata sa atin, siya lang. Buboy, di ba nanonood?
Hindi raw.
Siya lang ang viewers natin sa Pilipinas.
Hmm.
Pero meron na sigurong iba kasi minsan na nakikita ko naman yung ano, eh.
Mataas ng Pilipinas mo eh.
Ah, mm, oo.
Mataas. Ako bababa ang Pilipinas ko eh. Mahina ang Pilipinas ko. Walang nanonood sa akin ng Pilipinas.
Pero marami naman tayong mga ano doon, mga subscribers sa na nasa Pilipinas, eh. Ibig sabihin hindi sila nanonood.
Wala akong subscriber ng Pilipinas. Si Jazz lang, sila Jazz, ganyan.
Mm.
Ilan lang sila.
Ay, eh, si si Ramoto sa Pilipinas din yan, eh, si Ram
Hindi man nag, ano yan, tatamsak. Hindi nga nagtatamsak yan. Pasok na yan ng pasok. Sabi ko sa isip-isip ko, okay lang kasi may viewers ako sa kanya, may viewers.
<laughs> Oo, mm.
Hindi nagtatamsak.
Mm. Kaya yung mga nasa Pilipinas, mag mag-view po kayo ng aming mga video para po mag ano, may mayroong ano, mayroon tayong anong tawag doon, ah, views kasi po nakalagay po, naka narerehistro po sa sa Y T kung saan-saan yung mga views.
Ganyan eh.
Kaya ang Pilipinas po namin medyo mababa, kaya pakiusap po sa ating mga kababayan diyan, manood po kayo ng aming video. <clears throat> Ayan po, dito lang, hanggang dito na muna po tayo, tapos na po tayo mag-almusal. Maraming maraming salamat po sa inyo. Thank you, thank you very much po. Bye-bye po.